Bea Borres dedma matapos kumalat ang chikang buntis siya, I'm sanay na. Tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Dedma at tila tinatawanan na lang ng social media personality na si Bea Borres ang mga bashers at hate comments na natatanggap niya sa social media kamakailan. Ito ay ilang araw matapos kumalat ang chikang buntis umano ngayon si Bea. Sa isang TikTok video, diretsahang sinabi ng content creator na halos buong career niya ay puno na ng pambabash at ilang beses na rin siyang na-cancel, ngunit ang say niya, "I'm still here. I'm still here earning from your hate." May mga netizens umano na ipinagtatanggol siya at sinasabihan ang bashers na pwede silang makasuhan, pero ayon kay Bea, wala siyang balak mag-aksaya ng oras at pera para lang habulin ang mga hindi naman niya kilala. Sa edad at experience niya, parang mas nagmamature na raw siya at hindi na basta naapektuhan sa mga negative comments. "You just don't care, honestly. Alam niyo kung ano ang nakaka-stress sa akin? Yung mga random updates mula sa mga taong wala na sa buhay ko. Pero sa bashing, sanay na sanay na ako," chika niya. Patuloy pa ni Bea, "Totoo pala yung sabi nila na masasanay ka talaga sa bashing kasi I think 3 or 4 na or 5 years na akong binabash." Sa caption pa ng kanyang post, pabirong sinabi ng dalaga, "At this point, I'm just making abang sa next script nyo at I just laugh." Kamakailan lang, trending ang TikTok video ni Bea na fine flex ang kanyang tiyan habang sumasayaw. Ito kasi ang tila sagot niya sa kumakalat na pregnancy rumors matapos lumabas ang isang blind item na sinasabing buntis ang isang kilalang personalidad kaya madalas nakasuot ng maluwag na damit. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.